Balikan natin ang ulat hinggil sa paglobo ng mga benepisyaryo ng A I C S sa tuwing eleksyon, pinuna sa budget deliberation ng Senado. Kasama natin sa balitang yan si Radyoman Conde Batac.
Sinita ni Senate President Pro Tempore Ping Lacson ang napansing paglobo ng Assistance to Individuals in Crisis Situation o A I C S tuwing may eleksyon. Sa deliberasyon para sa budget ng D S W D sa twenty twenty-six, tinukoy ni Lacson na hindi hamak na mas malaki ang pondo ng A I C S tuwing halalan kumpara noong panahon na may pandemya. Noong twenty twenty ay nasa eighteen point two billion pesos ang A I C S fund, habang noong twenty twenty-two elections ay lumobo ito sa thirty-nine point seven billion pesos at ngayon twenty twenty-five midterm elections ay tumaas ito sa forty-four point four four billion pesos. Tuwing mamamahagi rin anya ng A I C S ay uh, palaging may kongresista o senador na kasama na malinaw na politika at hindi pagtulong ang talagang pakay ng programa. Kabilang naman sa napansin na top ten sa pinakamalalaking bigayan ng A I C S sa mga sumusunod na lugar, ang Davao City, first uh, District, Batangas uh, first District, Antique Lone District, Bukidnon third District, Cagayan second District, Cagayan third District, Albay second District, Pampanga third Dis- District, at Zamboanga City second District. Iginiit ni Lacson na tigilan na ang pakikialam ng mga politiko sa A I C S at ipaubaya na ito sa D S W D. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Conde Batac, Tatak, R M N.